Yan, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? Nako, ito'y karugtong lang ng vlog natin kahapon. Ngayon mga kainags, ano? Ito na ang time para pumunta tayo dito sa kabila. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Yan. Di ba, hindi natin pinuntahan to nung nakarang vlog natin, ano? Ngayon, pupunta tayo dito. Kung napapansin nyo, parang walang daan, pero meron yan. Ito, merong trail. Mga bakas ng paa. Yan, doon tayo. Hanggang doon. Puntahan natin doon sa dulo mga kainags, ano? Kaya samahan nyo na ako. Tara na, let's go na. Ano pang hinihintay natin? Huwag na natin sayangin ang araw natin sa pag-stay natin dito sa Cancun, Mexico. Yan. Buti walang tao. Bihira. Baka mapagkamalan ako si Raulo rito. Sandali lang. Kukuha lang akong buwelo. <laughs> Ang bihira. O tara, let's go, let's go. Yan, dito tayo. Mayroong daanan dito yan, no? Yan. Alright. Ah. Yan. <laughs> Pwede siguro natin itong gamitin itong bangka na to papunta ron, ano? Yan, no? Yan. <laughs> Kaya lang maano, ma... Hello. Ma, ano, may, may, may tubig na, may tubig. Hello. Yan. Dito tayo. Yan, no? Grabe. So grabe hanggang doon mga kainags, oh. Ang sarap puntahan doon. Nako. Hindi sumama sa atin si Mahal na Reyna. Kaya ito yung na-miss niya. Yeah, so parang parang gusto ko pang pumunta doon mga kainags. Ano? Punta pa tayo hanggang doon. Hindi ko lang alam kung sako pa rin ng resort natin to. No? Mukhang bawal na rito eh, no? Pero gusto ko pa rin pumunta ron banda, oh. Doon. Ang ganda dito mga kainags, ano? Pwede silang maligo rito, oh. Yan. Ano na to? Ibang ibang resort na to. Ibang resort na to. Kaya, pero maganda rito kasi naliligo sila rito mga kainags, ano? Ayan, no? Lakas ng alon dito, grabe, oh. Oh my God. Ayan, oh. Sarap maligo, oh. <laughs> Ayan, hindi ko lang alam kung anong ano to eh. Hacienda to, Hacienda. May nabasa ako Hacienda eh, pero hindi ko alam kung anong resort.
Yan, punta tayo doon. Gusto ko pumunta ron. Yan, ito pala yun mga kainags, ano, Hacienda Tres Rios Resort Spa and Nature Park.
Cancun.
Tatanong tayo kung pwede rin tayong maligo rito mga kainags. Ano? Tanong tayo ba kasi parang parte pa ng ano to eh, ng, ng resort natin. Hola. Is this a part of the Blue Bay?
You know, eh, Tres Ríos.
No? Oh, this is different, right? But we, we cannot we cannot swim there.
Uh, yes.
I can swim?
Uh,
No, here.
solo, solo no pueden usar el puente.
I'm sorry. Yeah, sure, sure.
I speak English.
No, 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 no problemo. Yeah, no problemo. Yeah, so tatanong tayo kung pwede tayong maligo. Ah, I like to swim. Swim. Here, here.
Oh, that, yes, yes, yes.
I can do that? Yes, amiga. Yan, so mga kainags, ano, napakagandang balita. Pwede pala tayong maligo rito. Nagtanong tayo. Yan, no? Kasi may mga nakikita rin ako mga nagsiswimming dito na may ganitong ano, ganitong ribbon mga kainags, ano. Yan, dito, dito, pwede tayo dito. Nako, sigurado matutuwa si Mahal na Reyna nito mga kainags. Tara, puntahan natin si Mahal na Reyna. <laughs> Mabuti na lang, naglakad-lakad tayo at meron tayo na-discover. Medyo malayo nga lang to. Pero babalik tayo dito mga kainags, ano? Hindi pwedeng hindi ako maligo doon. So magpapalit lang ako ng damit ng kasuotan natin. Magandang balita to kay Mahal na Reyna. Hindi ko lang alam kung maganda sa kanyang balita yung paglalakad magmula doon sa resort natin hanggang dito. Pero ako, without, with or without her, I'll continue whatever I want. No? <laughs> Ang tapang eh, no? Pagkaharap ko na si Mahal na Reyna. Yes, ma'am. Masusunod. <laughs> Ang bugok. <laughs> Ito yung kagandahan pagka mahilig kang mag-explore mga kainags, no? Pag mahilig kang maglakad, marami kang nadidiscover. 'Di ba? Kung hindi tayo naglakad, nako, hindi natin malalaman. At syempre dapat marunong din tayo magtanong. Kasi kung hindi tayo magtatanong, hindi natin malalaman. At kung hindi ako nagtanong at hindi ako naglakad, hindi natin madidiscover yun na pwede pala tayong maligo doon. O, di ba?
Hello. How are you? Hello. Kumustas? Kumustas, iguanas? Kumustas? Yan. Yeah, so tara mga kainags, ano, huwag nating istorbohin yung kanyang pamamahinga. <laughs> Oh. Aray ko! Oh my God. Ang sarap mga kainags, grabe. Oh. <laughs> Kasi mahal na rin naman doon. Ay, Panginoon, napakasarap. Grabe. Oh, ang dagat. <laughs> Malalim dito. Panalo. Grabe. Ang sarap. Oh, buti na lang na-discover natin ito mga kainags. Ibang klase rito. Nag-i-enjoy ako rito, grabe. Oh, <laughs> oh my God. Oh. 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 Klase, grabe. Oh, masyado ako nag-i-enjoy dito. Mas gusto ko dito kaysa doon sa pool. Ah. Wow. <laughs> Ayan oh, dito tayo. Ah, sarap.
Ah, sarap. Sold. <laughs> Enjoy mga kainags, ano? Enjoy na enjoy tayo kasama si Mahal na Reyna, syempre. Nako, mukhang maraming maraming pupunta ron sa pinuntahan natin mga kainags, ano? Mukhang na-discover din nila yung pinuntahan natin at marami silang papunta ron ngayon. Yan, ako hindi lang isa, ano, parang isang pulutong to eh, isang pulutong na pupunta ron, ano? At sigurado mag-i-enjoy sila doon mga kainags, ano? Sigurado, sigurado yan. Kung tayo nga nag-enjoy, sila pa kaya. <laughs> Ay, hindi lang naman nag-enjoy si Mahal na Reyna eh. Ayaw maligo doon sa beach eh. Natatakot. Ha, at yung mga pupunta ron, sigurado mag-i-enjoy din yun. Ah. <laughs> So ayan, no, nag-i-enjoy si Mahal na Reyna, no? At kasabay na natin nagsiswimming ngayon, pambihira naman. <laughs> Matapos tayo mag-swimming doon sa dagat, dito naman tayo, samahan natin si Mahal na Reyna. Yan, na naman talaga. Lublob tayo, lublob. One, two, three, let's go! <laughs> Lublob! One time, mabilis na, two seconds. One, two, three. <laughs> Bubuelo pa, bubuelo pa raw. Okay. Hindi, hindi, hindi. Kapit ka lang sa akin, paano malunod? Ang babaw-babaw nito, pambihirang malulunod. One, two, three. Ba yan? Klase naman yun. Bihira. Okay, one. Isa, isa na lang, last, last, last. Isa makita mo lang, one, one, oh, one, two, three. Bakit hindi ka naka, ano, naka, tanggalin mo yung short mo. Ang bihira naman, oh. <laughs> Ayan, umuulan uli, mga kainags, ano, umuulan uli. Grabe. Yeah. <laughs> Tuwing hapon na lang dito, umuulan, ano? Ayan, no, grabe. Ayan, so yung mga tao, nagsiahuan na, nag-ahuna na. Nagsialisa na kasi nga umuulan na. Yan. <laughs> Killjoy, killjoy. So yung bag natin, ano, lagay natin itong ano, itong, uh, itong GoPro natin, ano. Maganda, maganda tong GoPro, GoPro twelve natin. Very satisfied ako kahit sa ilalim ng tubig, kahit na hindi natin lagyan ng cover. Talagang suwabing suwabe. Panalong panalo, hindi tayo nagkamali ng pagbili dito sa GoPro twelve natin. Dito lang muna kami ni Mahal na Reyna, nagre-relax relax. Yeah.
<laughs> Ang sarap lang tumambay-tambay dito sa swimming pool mga kainags, ano. Yan, pero mas masarap sana kung merong alak, no? Tapos umiinom tayo. Naku, na mas masarap yun. Kaya lang hindi na, hindi na tayo umiinom mga kainags eh. Okay na tayong ganito. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Enjoy na enjoy si Mahal na Reyna. <laughs> Mm. Yun.
Lapit na, lapit na naman yan.
Ayan.
Layo mo, layo mo. Na-video mo ito.
<laughs> Iha! Huhu! Ayan, oh. So meron ding deer dito mga kainags, ano? Ayan, oh. Grabe, no? Wild animal mga kainags, ano? Maamo sila rito. Hindi sila ginagalaw, oh. Ayan, oh. Mga wild ano, animal. So yan, nakatira yan doon sa mga gubat, di ba? Ayan, oh. <laughs> Nakakatuwa, ano? Para talaga, talaga tayong ano, eh, no? Yung nasa trop, ano, yung wild, ano? Nature talaga, nature na nature talaga. Grabe, ang ganda. Yan, so natapos na kami maligo ni Mahal na Reyna. Nagsawa na sa tubig sa kakalublob. Ay, nako, pagod na pagod kami sa kakalangoy mga kainags, ano? At syempre, gutom na naman. <laughs> Gutom na naman. Magbibihis lang kami tapos ah, maghahanap uli kami na makakainan ni Mahal na Reyna, di ba? Tapos mamaya, kakain pa uli tayo mamaya, dinner. Mga alas otso ng gabi. O, di ba? Ano oras pa lang ngayon? Alas singko pa lang yata ng hapon ngayon mga kainags, ano? Yan mga kainags, ano, nandito na kami sa hotel, sa loob ng bahay natin. Ay, hotel ni Mahal na Reyna at nagpapahinga siya. May mga gusto lang akong sagutin ng mga mga comments sa comment section natin mga kainags, ano. Magandang mga tanong eh. O, sabi nga pala ni Evelyn Salonga, tsaka ni Chelelu. Yan. Why pala kuya you chose Mexico not Europe? Yan, ako merong nag-like na to. Yan. Ano mga kainags, ano, napakagandang tanong, bakit nga ba hindi Europe ang pinunta namin, Mexico? Yan, katulad nga ng nabanggit ko, <laughs> mga first timer kami na traveler. Kumbaga, syempre, nagbabala kami. Uh, yung Mexico kasi, pasok na pasok sa budget namin mga kainags, ano. Pangalawa, naisip din namin, since baguhan kami sa mga tra- nagta-travel, yung currency ng pera rito, Maliit kung ikukumpara natin sa Canadian dollar. Kaya kayang-kaya namin pumunta <laughs> rito sa Mexico dahil malaki ang diferensya ng, ng currency between Mexican peso at ng Canadian dollar. So syempre bilang isang traveler, baguhan, eh doon muna kami sa, yung sa kaya lang namin muna. At saka yung Mexico ay madalas naming naririnig sa aming uh, mga tenga mula doon sa aming mga kakilala. Siyempre magsimula muna tayo doon sa gusto natin, sa kaya lang muna natin. At saka siyempre unti-unti mga kainags, ano, malay natin pagdating ng panahon, unti-unti eh makarating naman tayo ng Europe, di ba? Siyempre sa Europe mga kainags, ano, eh yung currency doon, siyempre <laughs> laki ng diferensya ng, ng currency ng euro versus Canadian dollar. So siyempre kailangan pa namin mag-ipon yan para matumbasan namin yung currency at masabayan namin yung buhay ng mga turista o mga gastusin doon sa Europe. Di ba mga kainags, ano? So doon lang muna kami sa Mexico. Yan. Pero maraming salamat sa mga sa tanong kasi na no, curious ako, yung mga ano, ganda no, ganda ng tanong. So yun, kaya dito lang muna kami, Mexico lang muna kami. Sunod, uh, U S muna, mga ganyan muna, yung malalapit-lapit lang muna rito. U S, yung mga medyo abot-abot ang currency, abot ang budget. Yan, para hindi naman tayo masyadong mahirapan. <laughs> Yan, maraming salamat sa tanong. Tapos uh, meron ding nagtanong dito, uh, shout out kay ano no, kay Lindon Ginto. At saka si ano si Duterte Duterte. Yan, tsaka si ano si Steph Saripo. Yan, how much po binayaran niyo per head? Yon mga kainis, ano. Uh, actually, ang binayaran ko rito, hotel, lahat-lahat na mga kainis, ano, lahat-lahat na. So nagbayad ako ng three hundred ninety-nine sa agent ko. Tapos sa uh, one hundred nineteen sa Tayfair. Tayfair. Yung Tayfair kasi yun yung may hawak ng buong hotel, no? Hawak, ala, ang pagkakaalam ko kasi hawak nila ang Blue Bay, may hawak pa sila mga resort dito, yun. And so bali, lahat-lahat na five hundred twenty, sabi natin gano'n, five hundred twenty uh, U S dollar. So sa Canadian dollar, siguro it's mga six hundred, six hundred twenty or six hundred fifty Canadian dollars, parang ganyan. Ganon. Tapos sa pamasahe naman namin ni Mahal na Reyna, kasama na yung, yung reservation ko sa mga upuan hanggang pabalik natin. Bali kasi two hundred fifty yun eh. Yung nagbayad ako ng two hundred fifty Canadian dollar para sa reservation ng upuan na lagi kami magkatabi ni Mahal na Reyna. Hindi kami maghihiwalay. Yan. Eh, tapos sa uh, yung pamasahe, uh, I would say mga nasa lahat-lahat na uh, two thousand one hundred. Ganyan yung nagastos namin. Lahat-lahat mga kainags, ano. two thousand one hundred. Basta ganun. Uh, hindi siya lalampas ng two thousand three hundred Canadian dollars yung nagastos namin. Kasama na yung pamasahe. So yun, tapos sa uh, kaya nga ano eh, kaya nga inano agad namin, ginrab ka agad namin. Sabi namin, eh okay to kasi nagpa-book kami ng eroplano January. January pa. Kasi nga hindi hindi wala kami talagang planong pumunta rito sa Mexico. Kasi kung naaprubahan yung leave ko this year, twenty twenty-four, papuntang Pilipinas sa loob isang buwan uli or limang limang linggo, wala ako sa Mexico mga kainags, ano. Na malamang nasa Pilipinas uli ako sa darating na Pasko. Kaya lang hindi na aprubahan yung leave ko papuntang Pilipinas. Kaya nag-isip kami ng ibang lugar na mapupuntahan naman. 'Di ba mga kainags, ano? So yun. Tapos sabi ni ano ni ano ni Lawrence Sapanta, Kainags, huwag ka aalis dyan hanggat walang la- <laughs> Inags dance moves Cancun yun. <laughs> O sige sige, bibirahin natin mamaya yan. Tapos sa uh, huli, huling huling babasahin natin comment mga kainags, ano. Ya, sabi ni Jamie Kindara, to be safe, if you want to go around, please make sure that the hotel staff know where you're going and book rides that are hotel affiliates. And huwag na lang kayo pumunta sa mga lugar na alanganin. Mas mabuti magtanong kayo sa mga staff where to go, the best and safe places, and please huwag kang maglakad ng maglakad basta katulad ng ginagawa mo nung nasa Pinas ka. Take care po. Yan. O, maraming maraming salamat. Ano. So yun, totoo yun mga kainags. Ano. Alam niyo, yung pako nga nangangati na, ka, talagang kating-kati na, parang gusto ko na lumabas doon sa ano eh. Pero nung nakaraan, di ba, lumabas tayo doon sa may kalsada. Doon lang naman sa may ano, harapan ng Blue Bay natin. Blue Bay yung resort natin. Naglakad talaga ako doon. Yun. Kaya dito talaga, pagkaalis ka, dapat tama-tama talaga yan. Magpaalam ka sa mga staff dito. Or pag magpapara ka ng taxi, sabihin mo sa staff, oh, gusto namin ng taxi, pwede mo bang parahan kami? Siyempre, pag pinarahan ka ng taxi, hindi mawawala dapat ang ting-ting-ting-ting tip. Yan. <laughs> So maraming maraming salamat sa mga comment at maraming maraming salamat sa mga tips nyo mga kainags. Naku, napakalaking tulong sa amin. At saka siyempre sa mga kapanood ng vlog na to, nako, eh, mababasa nila yung inyong comment at siyempre mabibigyan din natin sila ng ideas. Yun. Yun. Approve. <laughs> So kita tayo sa mga videos mga kainags. Maraming maraming salamat at hanggang sa muli.